Guys, good afternoon. Ito po guys ay mga ano na mga ano dito sa kusina. At ngayon ay papakain natin ito sa mga manok. Ayan, ito po ang kusina ko. Dito, dito ako nagluluto dito. Puro kaldero. <laughs> Ayan, punta tayo sa labas. Pakain natin yung manok. At uh, itor ko kayo. Tingnan mo yung pusa. Nag-aantay sa akin. Nag-aantay siya. Ano? Meow meow ka ng meow meow. Anong problema mo? Halika, pakainin natin yung mga manok. Ha? Kain tayo yung manok. Malamig na ah. Malamig na ngayon ha. Tara, halika, samahan mo ako dito. Muatan. Ay, tara. Anwar, yala. Tara, samahan mo ako. Kain natin yung manok. Ano ba, Anwar? Ipapada, idadapa mo ako, Anwar. Ano ba to? Hmm, tara, samahan mo ako. Anwar. O, tingnan yung mga pusa, oh. Sasamahan niya ako. Oh. <laughs> Sige, bilis. Muna na kayo. Samahan niyo ako. Tara, asan yung mga manok? Ayun, nakakain, kumakain yung mga manok. Krrrr. Nakain sila, oh. Ayan, pag nakita na akong may hawak, may bit-bit na plastic, ayan yung mga manok, oh, ay, lalapit na yan, oh. Sina, ano na, salubong na sila. Sinasalubong na ako. Oh. Tara. Pakainin natin ang manok. Krrrr, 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 krrrr. Ayan. Yan, dami, pakwan. Kain na kayo, ayan. Ayan. Ay, ay, may nabasag na ano, oh. Sayang itlog na basag dito, oh. Mm. Ah, kakain sila. Mm. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Kulang na naman. Asan yung iba? Naglala, lakot sa naman. Asa kay iba? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Ay, kulang nga. fourteen yan eh, fourteen. Oh. Ba't kulang na ito? Ay, nabasag yung isa. Itong itlog na yan, siyam na yan kanina. Yung pala yung nabasag kanina. Ayun na oh. Andito na punta oh. Nabasag siya oh. Ayun. Ayun, nabasag. Ayun, nabasag yung itlog. Hmm, ba't ayaw kumain ng isang ano, manok? Hmm, ito ang bahay ng mga manok dito. Ayan. Hmm.
Ayan, three thirty na, oras naman ng bigay ng merienda. Ay, tingnan natin sa kabayuhan doon sa ano, inan ma. Dito sa harap ng bahay na ito, may ano dito ng kabayuhan. Kaya saka na lang tayo pumunta doon. Ito ay, yan na dalawang pinto, nakikita niyo yan, yan ang uh, kwarto ng katayan ng tupa. Yung isa ay stock room. At sa likod niya ay mga kwarto ng mga driver, apat na kwarto. At ngayon, tingnan kaya natin doon sa yung gumagawa. Yung mga gumagawa, oh. Ano man tong pusa na ito, eh, madadapa na ako. Yun, oh. Busy sila, oh. Ayan, malapit na. Yan gagawin kubo. Mm. Mataas na. Ang haba, ang lalim ng hukay niyan. Mm. Ayan. Dalawang receiving room. Ang laki. Laki pa rin. O, tingnan mo yung pusa, makikain din doon sa ano, oh. Pagkain ng manok. Mm. Makikain din siya. Mm. Ay, iinom din siya, oh. Mm, yan ang mga alaga naming manok dito. Ayan, kaya pag nakikita akong may bitbit akong plastic, sasalubong ng mga yan. O, di ba? Mm. Ayan, isang tandang. Yung iba niyan ay native, native yan, native siya. Tingnan mo yung ano din, oh, yung pusa. Mm. Mm, tandang. Nabasagan na silang isang itlog. Ayan, nakakain sila. Yung mga ano ko, yung mga dahon-dahon, magulay-gulay sa ano, imbes na ipang ano, hindi ko tinatapon kasi pinapakain ko sa manok. Ayan oh, kinakain nila. Oh. Ah, bakit yung isa ayaw kumain? Ayun oh. Mm, mag-isa din ayaw niyang kumain oh. Mm. Ito yung, yung malaki. Dalawa yan na malaking manok. Asan yung isa? Ayan, yan yung ano. Native din yun, oh, native. Ayun, oh, tingnan, mala-, malayo siya. Ayaw maki sama to para kumain. At yan mga kasamahan niya, oh, kumakain. Hmm. Para makulimlim, parang uulan. Ayan, malapit na, oh. Malapit na yan matapos. Tapos dito, ang gagawin dito ay tataniman daw ng mga gulay-gulay o prutas ata. Doon, oh. Doon. Doon pa ang gagawa ng swimming pool. Hmm. Ayan natin, nambak na ano yan dyan, buhangin. Itatabon yan dyan. Hmm. Ano ba itong man...
Ano na ito? Tingnan mo. Kanina pa yan ng ano, yan oh, madadapa na ako. Hmm, tingnan mo oh, yung kumakain sila oh. Oh. Yung isa oh, malungkot. Bakit ka malungkot? Ano ba, Anwar? Ikot ka ng ikot sa paa ko. Hmm, sarap ng kain nila oh. Hmm, yung plastic ilipad. Uy! Nag-aaway pa. Kayo mag-away, marami yan. Ang bilis lumaki. Noon maliliit lang, bilis lumaki oh. Wala pa yan sa buwan. Yung, yung ano, nanonood din yung pusa oh. Meow! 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 Cute niya oh. Meow! Oh, lalapit din sa akin. Oh, ba? Bakit? Akyat ka? Ito rin isa oh. Ano, ikot ng ikot sa paa ko. Mm. Tapos isa oh, andun din oh. Mm. Hindi kayo makaakyat dyan, malalim. Bakit kaya nag-iisa tong isa na to? Ayaw makipaghalubilo sa mga kasamahan niya. Ah, anong problema? Ah. Doon siya. Itong pagkain, di, oh, hindi ito lumapit. Mm. Mm. Krrrkay. Krrkay. Sige, kain kayo ng kain. Oh, ang ganda ng bahay nila, no? Ano ba naman, Anwar? Ano ba problema mo? Ikot ka ng ikot sa akin, ha? Usmos kila. Mm. Anwar, mahulog ako dito. Mahulog ako. Tingnan, baba ka doon. Oh, tingnan mo. Oh, lalapit din yung isa na yan, oh. Oh, sa akin din lalapit. Oh, ayan na, ayan na. Oh, lumapit na. <laughs> Ano, problema nyo? Ang cute-cute niya, oh. Problema mo? Oh, oh. Ano ba yan? Hmm. Doon ka na. Hmm. Hmm. Oh. Ano? Ano ba? Nagpapalambing man to. Papalambing din siya. Mm, nag-uusap sila, nag-uusap. Oo. Uusap sila. Mm. Mm. Usap sila, usap. Uusap sila. Mm. Sige. Nag-uusap silang dalawa, oh. Si Anwar, oh. Mm. Ang cute nito, oh.
Pusa ay ng ano kapitbahay pero andito yung palagi sa bahay. Mm. Mm. Bakit malungkot ka na, Anwar? Mm, Anwar, bakit ka malungkot? Mm-mm. Huwag kang lalapit. Mm, ito na yung mga manok ko. Mm-hmm. Ay, pasok na ako sa loob. Maggawa ako ng tsaa ni Baba ng merienda. Ayan. Tomorrow na naman. Bukas naman tayo magbigay ng pagkain ng manok. Ayaw talagang makipaghalubilo niyo ng isa na yan, oh. Makasarili, oh. Oh, nakasasarili lang siya, oh. Oh, dito yung mga kapatid niya, oh. Iwan ko na kayo. Diyan na lang kayo, ah. Mga pusa dito. Mm. Mag-ano na ako. Punta na sa loob. Ayan. Dito. Ito ang, ano ba yan? Ito ang kusina. Ayan, ang pinto ng kusina. Ito ang, ang kwart, uh, pinto ng driver. At ito naman ang pinto namin. Ito. Di ba magkakatabi lang? Ito, ano, pinto namin at yun ang pinto ng maniyo at ang kusina. Magkatabi lang. At ito naman ay ano ng tahian, pinto ng tahian. At ito naman isang pinto na to ay stock room. At ito naman ang dirty kitchen. Diyan ako nagluluto. Diyan ako lang, ako lang mag-isa diyan palagi na uh, nagluluto at diyan na rin ako kumakain. At yun yung dalawang bata lumabas na. Oh. Ito magbisikleta sila. Ito ang hallway. Oh, hindi pa yan, oh. Ay, yung tingnan mo yung malunggay ko. Oh, itatanim niya. Kailang hindi pa ito nalagyan ng mga fertilizer. Nilagay muna dyan sa ano pa, tapos eh, saka naman itatanim. Tapos dito yung mga bulaklak. Ayan. Ano, tapos ito hindi nabuhay. Ayan, oh. Ayan, ito sili, ano, namatay. Hindi sila bu ano, buhay. Ay, nagbibisikleta yung dalawa. Pasok ako muna sa loob. Ano yan? Saan hari?
May ka... Dinala na yan dyan nung una.
O tapos,
Hindi naman pala ito yung hinanap ni Asil, yung nasa Quiapo binigay.
punit na. Hamag nabungaw mo yan, ano, Jonah, hanggang tuhod. <laughs> Bungaw. <laughs> Laylay na ba yung bungaw?
Tingnan natin sa laruan. Oh. Dito ang playground. Ay, magawa na pala muna ako ng tsa ni Baba. Chai, chai, chai. Shai Baba. Ayan. Nagantay ng tsa si Baba. Gawa ako ng tsa. Mag-init ako ng tubig. Ay, gumawa, gumawa sila ng popcorn. Oh. Mm. Init ako ng tubig at gawa ko ng tsaa. Ayan. Late na ako. Tsaa. Asukal. Ayan. Ayan po guys. Thank you for watching guys. And see you next video and God bless.